Narito na ang P T V Balita Ngayon. Nasa state of calamity na ang bayan ng Caraga sa Davao Oriental dahil sa pinsalang iniwan ng Bagyong Kabayan. Apektado pa rin ng matinding pagbaha ang ilang barangay roon. Sa tala ng Davao Oriental L G U, nasa mahigit tatlong libo at tatlong daang pamilya roon ang naapektuhan ng nagdaang bagyo. Habang mahigit dalawang libong individual naman ang nananatili sa mga evacuation center. Sa Barangay Pichon, tanging bangka na lang ang ginagamit ng ilang residente upang makatawid sa ibang lugar. Bumigay kasi ang tulay roon noong kasagsagan ng bagyo. Patuloy ang disaster at relief operations ng iba't ibang ahensya at lokal na pamahalaan sa mga nasalanta ng kalamidad. Umabot na sa one thousand four hundred sixty-one na individual na naninirahan sa iba't ibang lansangan sa Metro Manila ang natulungan ng Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan ng Oplan Pag-abot. Ayon kay D S W D Assistant Secretary for Legislative Affairs Irene Dumlao, one hundred eighty-nine sa mga individual ang nabigyan ng tulong sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation, habang four hundred forty-six ang natulungan sa pamamagitan ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. eight hundred seventy-eight naman sa kanila ay nirefer sa kanilang local government units para mabigyan ng kaukulang tulong. Habang ang natitirang five hundred eighty-three ay binigyan ng pansamantalang tahanan sa D S W D centers at residential care facilities. Nasa isang libo at limang daang indi-, individual pa ang target na tulungan ng D S W D. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming social media sites sa at P T V P H. Ako si Mark Fetalco. Magandang umaga.